Pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng D C J O, ang Spirit F M, C M N, Baler, Aurora.
C M N Live Nationwide.
George Balbero, magandang araw sa'yo.
Magandang araw, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Nangamatay na ang ekta-ektaryang sakahan dahil sa pag-atake ng mapinsalang insekto na kung tawagin ay brown plant hopper sa bayan ng Dilasag sa Aurora. Halos natutuyo na ang dahon ng mga tanim na palay sa lugar dahil sa naturang peste. Sa ulat ng lokal na pamahalaan na umabot na sa anim na po o sixty hectares na sakahan ang apektado mula sa pitong barangay dito na kinabibilangan ng mga barangay Esperanza, Dimaseset, Manggitahan, Lawang, Dinyog, Dicabasan at Barangay Maligaya. Paliwanag ng ahensya na sinisipsip ng insekto ang nutrients ng palay hanggang sa ito ay malanta bago tuluyang mamatay.
Uh, una po dyan, yung cause po niyan ay hindi po nagsasabay-sabay yung pagtatanim. Ang gagawin po niyan, sisipsipin niya po kasi mga suckers po yan. Sisipsipin niya yung yung parang katas ng ng palay, kaya parang matutuyo siya. Kasi uh, pagka nasipsip niya na po yan, mamamatay na, hindi na po makakagawa ng pagkain yung yung palay kasi tuyo na po yung dahon niya.
Dahil dyan ay apektado tuloy ang kita ng marami magsasaka na posible pang humantong sa pagkalugi.
Pwede pong makalugi yan ng, pwede pong umabot ng eighty percent na lugi. Pagkalugi kung sa dapat mong anihin. Ganun po katindi yan pag hindi po naagapan. Maapektuhan po talaga ang production ng palay dahil isa po yan sa mga major pest, yung tinatawag natin na mga major pest ng palay, ang brown plant hopper.
Ang uh, naging uh, tinig ni Agricultural uh, Technician Kenneth Engaran na siyang nakakasakop sa lugar. Sa kanilang uh, pag-aaral na pwede pa naman daw gawa ng solusyon ang problema kung hindi tataas sa tatlumpu porsyento o thirty percent ng sakahan ang tinamaan ng peste. Sa ngayon, ang ikinababahala ng ahensya ang magiging epekto nito sa buhay at kita ng mga apektado magsasaka, lalo't higit sa supply and demand bunsod ng peste sa palay. Gumagawa na raw ng paraan ang lokal na pamahalaan upang matulungan ang mga apektadong magsasaka. Mula rito sa D C J O, Spirit F M, C M N Baler Aurora, ako si George Balbero nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
George, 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 George.
Yes, Sir Ariel.
Ah, ah, ano itsura niyang brown hopper? Tipaklong na kulay brown?
Ang itsura nito, uh, Sir Ariel, ay uh, parang maliliit na paru-paro na kulay uh, brown.
Ah, okay. So i- hindi ito po yung mga tipaklong na tumatalon, ito yung lumilipad.
Aha, hindi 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 ito yung uh, lumilipad, Sir Ariel, uh, hindi ito yung uh, tulad ng yung nabanggit na tipaklong. Kumbaga ito yung maliliit na parang uh, hugis paru-paro na lumilipad-lipad sa uh, mga palay, Sir Ariel.
Mhm. Mhm. Okay. So ito ano, kailangan dito eh pesticide, binobomba ng pesticide.
Correct. Uh, ang sabi nga nung nakausap natin na agricultural technician ay uh, maaaring uh, gamitan ng peste o insecticide. Yun nga lang, eh, dapat nasa timing. Dahil nga kung wala sa timing yung uh, paggamit ng uh, insecticide o pesticide, ay uh, mas matindi yung uh, magiging epekto nito dahil uh, papatayin niya yung mga insekto na siyang uh, kakain sana dito sa mga uh, peste na tinatawag nilang uh, brown plant hopper.
Mhm.
At uh, bago uh, sinasabi nila na bago raw dapat mag-apply uh, ng uh, pamatay dito sa mga naturang pesteng insekto, ay makipag-ugnayan muna sa uh, opisina ng Municipal Agriculture para maituro yung tamang uh, proseso para mamatay o mapuksa itong mapaminsalang uh, pesteng brown plant hopper, Sir Ariel.
Okay. George, maraming salamat.
Maraming salamat at uh, back to base.
C M N Live Nationwide.
Si George Balbero mula po naman sa himpilan ng D C J O, ang Spirit F M, C M N Baler, Aurora.